Sa gitna ng hamon ng digmaan, si First Lieutenant Dhell Jhun C. Evangelista ay nagpakita ng tapang at dedikasyon sa pamamagitan ng kanyang tapat na paglilingkod sa bayan. Ngunit sa kabila ng kanyang kalakasan at katapangan bilang isang mandirigma, ay ang kwento ng kanyang pagiging isang anak, kapatid at kaibigan na nagbigay karangalan sa kanyang pamilya at sa bayan na patuloy na magbibigay inspirasyon para sa mamamayang Pilipino.
For graduating cum laude, the Academic Excellence Award is presented to Dhell Jhun Casayuran Evangelista by the P M A Superintendent.
Uh, siya ang pang-apat sa aming magkakapatid. Uh, hindi naman sa pag-ano, lumaki kami sa kahirapan. Nung bata yan is, magtataka ka na lang, may dalang mga kamote. <laughs> May, kung saan saan niya kinuha, may dalang mga prutas. Mahilig siyang manguha sa mga bukid-bukid ng mga palaka, talangka, mga ganun, para may, may pandagdag sa aming ipang-uulam. Nagtitinda rin siya ng pandesal, ice drop. Elementary grade pa lang yon.
Si Dhell Jhun Evangelista po ay aking kaibigan mula po elementary hanggang high school. Magkasama na po kami niya. Ah, mas kilala siya sa tawag na Delpot. Delpot kasi ang tawagan namin noon. Talagang kami yung mga magkakasama na napakakulit.
Pag umakyat kami ng bundok, isang linggo kami sa bundok. Pag walang Lunes Santo hanggang bababa kami ng linggo ng pagkabuhay, kasakasama ko yan sa bundok eh.
Mula elementary yan hanggang high school kami na magkasama.
Masipag mag-aral, kahit nakasakay sa tricycle, backseat siya. Notebook pa rin ang hawak-hawak niya.
And then, nung high school kami nito, napakatalino. Kasi um, kami nag-aaral, siya naglalaro lang. Eh, pagdating ng exam, siya pa yung nagtatap.
So, lalo na yung integral calculus nung college ako, dalawang beses ko tinake yon. Siya ninety-eight yung grade niya doon. Kaya <laughs>
Nag-exam siya ng Para sa P M A. Dahil hindi naman kaagad-agad malaman yung result. In-enroll ko siya sa S L U as uh, civil engineer yung course. Nag-first year siya doon. Nung malaman na nakapasa sa P M A, sabi niya gusto na lang niyang pumasok ng P M A. Athletic siya, yung physical exam niya, psycho, neuro, psycho, pumasa naman. Kaya na-qualify siya sa P M A noong
Uh, thoughtful naman niya pag dumarating. Tinatawag niya yung mga pamangkin niya, may pasalubong.
I was just a grade two student before. My Tito is the one who motivates me when it comes to studies. My Tito is the one who always inspires me. He is the main reason why I'm doing my best.
lahat kami, isang pamilya. Pumunta kami lahat. Ang saya-saya namin noon kasi, sige, first time na may magkukum laude. Hindi namin in-expect. Nung tumawag siya kasi nandun kami sa Manila, sabi niya, confirm na, magtatapos akong cum laude. Yun ang balita niya. Kaya masaya masaya kami. Yung auntie niya na nasa States, umuwi din para lang maano yung pag masilayan yung graduation niya as cum laude.
Napaka-the best ng taong to. Ah, walang yabang sa katawan.
Yung time yung labanan na yun, andun yung dedication niya, porsigido niya. So kahit bata siya, yung, yung kasi ganun officer, pambira eh, yung mga ganun officers. Sasagupain mo yung, yung, yung hundred, hundred of fighters na magagaling, na veterano.
Ipababain natin yung sniper sa pwesto natin para magkaroon tayo ng cover fire habang ina-assault natin yon. Salta por ituloy ang mission, ituloy pa rin ang mission. Kahit anong mangyari, ituloy ang mission, sabi niya. Uh, matatapos na sir, sabi namin na konting-konti na lang matatapos na.
Sir! Medic! Ituloy ang misyon! Ituloy ang misyon!